Good morning mga nanay. So ayan, gising na tayo. Ayan, so una akong nagising. Yung mag-ama ko ay ayan, tulog pa. Si Lincoln, try ko siyang ginising pero ayan, tulog pa talaga. So kagabi kasi naglaro sila mag-ama. Yan, laro ng laro hanggang napapagod sila. So may laro kasi sila na ano, yung mag-anuhan ng tuwalya. So ayan, antok na antok pa yan. Maliwanag na. Yung tatay rin ano, uh, mas late siya natulog kagabi. Mga one or two na yata. So ako yung pinakauna natulog kagabi kasi sabi ko ano, um, yun, maagang magising kasi maraming gagawin. Naglaba tayo, mag-prepare ng pagkain. So ayan, nag-init lang. Buti na lang hindi sila pihikan. So ayan, nag-init tayo ng biko. So ayan, isa sa paborito ni Lincoln yung biko. Tapos parisan niya ng Milo. So yun. Tapos yung tatay, ayan, binigyan ko na rin. Nagkain na rin siya with coffee. So si Lincoln, ayan, isa yan sa napakapaborito niya talaga yung biko. Simula nung nalasahan niya yun na masarap daw. Sinabihan ko siya, pagkatapos mong kumain, magbasa-basa ka or manood ka ng ano, videos na ano, English Tagalog para matuto ka talaga na mag ano, uh, sa Tagalog kasi may Tagalog talaga sila na subject yun. So tina-translate naman daw ng teacher yung Tagalog kaya hindi sila masyado mahirapan. So alam nila kasi may mga check din naman sila sa Tagalog subject nila. Kaya yun lang, dapat matuto rin sa bahay. Yung may English Tagalog na mga videos para matuto. So simulan ko na rin magtagalog sa bahay para kasi sa Bisaya sa mga friend niya natutunan kasi English yung ano namin sa bahay kasi yung tatay. So ngayon magtagalog ako sa bahay para yun talaga yung matutunan niya, marinig niya araw-araw. Magtanong naman siya pag hindi niya alam yung ano, uh, hindi niya maintindihan. So yun lang eh. Kaya lang ayun. Ayan, magpa-vitamins tayo ng anak natin para hindi sakitin. Kaya may ano talaga yan siya araw-araw, uh, vitamins. Kahit anong klase ng vitamins, basta vitamins yung pinapainom namin sa kanya. Buti na lang si Lincoln, ano, hindi kami nahirapan sa ano, um, pagpapainom ng mga ano sa kanya. Tulad ng gamot, uh, walang problema. So pag magkasakit siya, tulad ng lagnat, so pag pinapainom siya, so siya na yon, kinukuha niya diretso, tapos iniinom niya. So walang problema.
I'm done eating the the delicious biko by my, my mom. I'm done eating and done drinking my Milo.
How about your, your full?
Full.
Tomorrow again?
Yeah.
Tomorrow again?
Yeah.
How was your bike, father and son? Lincoln?
Yeah.
It's great?
Yeah.
Wow. You have fun?
Yeah.
Wash your shirt.
You have fun, Mamang? Answer me, please. You have fun?
Yeah. It was a fun. It was a long.
How about Papa? No.
Good.
So he's, he just bike at the right side?
Yeah, right side, not worried about, oh, stop, look for mommy, oh, car, oh, truck, ah, none of that. Just drive.
While me here is uh, thinking, nervous, speed, car, motor.
Nice and fast.
Time to take a bath. Papa also dripping the sweat. You take a bath, Mamang? What is that? No, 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 no.
But I washed my hands.
What is that? So habang naligo yung mag-ama ko at ako'y magluto na ng aming tanghalian hapunan. So ayan. Magluto tayo ng menudo. So menudo yung ulam natin sa ngayon. At ayan, nagpa-golden brown tayo ng carrots at saka ano, potato para diretso-diretso na yung pagluto natin. So masarap kasi yun pag nakaano siya. Pag naka-golden brown yung ano natin, uh, carrots at saka potato. Maramihan kasi ako magluto talaga para divide lang sa ano freezer, ilagay sa freezer pagkatapos. So ayan, maraming ano, isang kalaha yung pag golden brown natin kasi marami yung meat din na lulutuin natin. So yung sa belly ng ano, uh, loin ng ano, ng meat, so pinaanuhan ko muna. Palabas ko yung mantika. Saka natin ihalo yung ano natin, yung pure na meat na walang taba. So ayan, masarap yan pag ano, nakakalabas talaga yung ano natin, um, mantika sa yung sa belly, yung may ano siya alternate na meat at saka taba. So ayan, lagay na natin yung ano, um, pure meat.
So, ayan natin, tanggalin na natin yung ano niya, taba. Ihalo natin dyan sa mantika na ano, coconut oil. So, palitan natin siya ng butter. So, maglagay na tayo ng mga seasoning dyan lahat. So, hindi talaga mawala yung ano sa akin, yung ano ba, yung powder na parang luya. So, may cumin tayo dyan, may pepper, yun. At saka ano, yung dahon ng laurel. Yun, andyan na lahat. So, igisa natin lahat yan. Ihalo-halo natin lahat yan dyan.
Mamang, you don't take shower? You still playing?
So, yung pineapple natin, so prito muna natin sandali. Palabasin natin yung ibang sauce para mag, ano, golden brown lang siya ng konti light. Saka natin siya ihalo, andyan na. Tapos, maglagay tayo ng ano, um, atay. Tapos, maglagay rin tayo ng ano, um, yan, raisins. Tapos, ano, yung, ano, green peas. So, lagyan natin siya ng green peas. At saka yung tomato sauce. Tapos, maglagay tayo ng, ano, galing sa freezer na ano, chop natin na ano, celery na dahon. So, ginaganyan ko talaga yan para hindi matapon yung celery. Ang mahal-mahal pa naman. Tapos, yung liver spread, maglagay rin tayo. So, yung cheese, saka ko na siya ilagay pag ano, medyo na siya maano, mag-warm na lang. So, ayan, tapos na tayong nagluto. Ayan, mikos-mikos lang ni mama. So, yon pagkatapos na ligo, ayan, tulog. Buti na lang tulog. Pinatulog ng tatay. Pag makita ng tatay na may ginagawa ko, siya na yung in charge ng anak niya. Kaya ayan, gigisingin pa namin yan ano na, tanghalian hapunan. So, ganyan talaga kami kakain, parang tanghalian hapunan pag weekend.
Ano man ginagawa mo sa akin, Dong? Ginawa mo naman akong si Lola. Ano?
I'm going under you. I'm going under your legs.
Ah.
Look, guys.
So, ayan.
Guys, look.
Mama, my bowl almost fall down. So, habang kumakain ako dito. Mama, put on the sink.
I know, I know. I'm,
Habang kumakain ako dito, sabi ng anak ko, ano, makikita, ha?
I will do. I will do whatever you say, princess.
<laughs> Princess ka ka.
Yeah.
So, yung, makikita niya kasi noon kung anong ginagawa ko ng nanay ko. Kaya, ayan.
Mama.
Yung pang, yung panglagyan ng unan sa ano, mga kamay, para relax.
Mm.
Yan. Nandito na lahat ng unan sa sala. Yung ano ko, paanan. Ayan, pati dito. Ma, di, dili pa yung taong ko Lola dong, oy. I'm not Lola yet.
You are.
I'm still, I'm still strong. Lola na daw ako.
Oh, Lola Aika.
Lincoln! Ginawa niya kasing bahay doon sa ilalim o bahay-bahay. What are you doing there?
I'm Ma, your underwear showing.
Ah, so make it, it's not showing. Hmm. So you make a house under me?
Yeah.
So this is your rooftop?
Yeah.
Kaya pala, ginawa mo akong lola-lola dito. So ayan, lola na ako. So ayan, ginawa na akong ano ng anak.
I'm, I'm building my, my castle for my princess.
Who's your princess?
You.
I'm your princess? I think, uh, queen.
Oh, what's going on?
Uh, he told me that uh, I'm, I'm, I'm a lola now.
Making a castle.
Sa mga nag-watch, thank you for watching. Mga nanay, mami, mama, inay, maman. See you in our next vlog. Bye!